Guys, yung apo ko, inuutosan ko na yan mag maghain ng, lagay siya ng pinggan sa lamesa. Ayan o. Oh. Kahapon din guys, yan din siya ang inutusan ko. Yung malaki, baby, hindi yan, be. Pangkape yan. Ito sa yung kabila. Yung kutsara, yung maliit, be. Opo. Nalulutuan na kita ng egg. Lagay mo na yan dito sa ano. Yan. Tinutulungan na ako niya ng baby ko. Ayan, ito kay mama. Maliit, ayun pala yung kutsara. Na guys, ang <laughs> itlog nila ay isang peraso lang yan. Ayan, tira namin yan kagabi guys. Pero, yung isda guys, ito na lang, matira. Pero yan yung mga tuyo-tuyo yan. Binabaw ko na lang yan yung pag-init. Pag-init sa microwave. Ayan. Ayan naman, at puro kalakalahati yung mansanas. Huwag na muna yung papaya. Buko yan na muna mansanas ano natin. Tapos, yung pastillas, wag na muna. Kain tayo mga guys.